Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Boses Nobela. Good afternoon, everyone. Here is your third floor front desk speaking. Pahayag ng front desk sabay labas ng litrato ng bata sa malaking T V ng mall. Whoever the parents of this child, please proceed to the third floor. Sambit nito. Maya-maya pa'y umakyat ang isang babae sa third floor ng mall habang umiiyak. Pamangkin ko, kanina pa kita hinahanap. Di ba ang sabi ko, huwag kang lalabas ng furniture shop ni Tito? Sambit ng babae. Lilac? Ikaw na ba to? Tanong ng front desk. Teka, Dondon? O M G! Ang tagal na rin! Tugon ni Lilac. Nakakatuwa naman. Hindi ko akalain na magkikita ulit tayo. Sambit ni Dondon. Oo nga eh. Sa tagal ba naman ng panahon, dito pa tayo makakapagtagpo sa mall? Akala ko sa mga malalaking tulay ka na nag-over the bakod eh. Biro ng dalaga habang nakatalikod at akmang aalis na. Teka Lilac. Oh, bakit? Saan ka na ngayon? Naku, taga dyan lang ako. Sa malapit. Sagot ng dalaga sabay tuluyang tumalikod at umalis. Gustuhin mang humabol ng binata, hindi niya ito magawa dahil may duty ito. Nagtatrabaho ang binatang si Dondon sa isang malaking mall. Matao dito, maingay at masaya sa loob. Maganda man sa paningin ng mga tao ang kanyang trabaho, hindi malaki ang kinikita ng binata dito. Dahilan para maliitin siya ng mga dating kakilala at kaklase. Isang araw, "Hoy, si Dondon oh!" Turo ng kung sino sa malayong banda ng pwesto ni Dondon. Lumapit ang grupo ng mga kalalakihan at sinimulang yabangan ng binata. "Pre, dito ka ba din? Wala ka pa rin palang unlad?" Tanong ng dating kakilala. Oo eh, gusto ko rin naman ang ginagawa ko, ang magsalita sa mikropono.
Tugon ni Dondon. Kumikita ka ba ng malaki dyan? Nakakabuhay ba ng pamilya yan? Makakabili ka ba ng sasakyan dyan? Kasi kung hindi, heh, walang kwenta yan. Tugon naman ni Mark. Teka, teka, masyado naman atang personal ang mga tanong mo. Labas ka na sa mga bagay na yun. Tugon ni Dondon. Ang yabang mo naman pre. Samantalang maliit naman ang sahod mo. In short, trabaho to ng pangbobo. Kumbaga, may matrabaho lang. Sambit ni Mark habang tumatawa-tawa kasama ang mga barkada nito. Maya-maya pa isang suntok galing kay Dondon ang natanggap ni Mark. Dumugo ang ilong nito kaya ganti ang isinukli niya. Mayabang kang pulubi ka ha? At least ako, Japan citizen na. Mayaman na at kumikita. Eh ikaw, pulubi ka. Pulubi. Sigaw ni Mark na siya namang ganti kay Dondon. Itigil ang walang kalaman-lamang komosyon na ito. Sambit ng may-ari ng mall. Donathan El Consuelo? I never expect na makikita kita sa gantong klase ng drama. I'm very disappointed. Go to my office. Sigaw ng may-ari sa binatang may mga banga sa mukha at dumudugo ang bibig. Maya-maya pa, Don Don, anong komosyon yun? Nakakahiya. Nakakahiya ang mga mura at laitan yun ang kabasagan mo na mukha. Rinig na rinig sa mic. Hindi mo man lang ba naisip na may mga batang nakakarinig? You know what? Magpahinga ka nga muna. Ngayong linggo, suspended ka ng isang linggo. Sir, wag naman po sanang ganun. Kailangan ko po mabuo ang sweldo ko. Pagmamakaawa ng binata. Okay, fine. Pero if maulit to, Donathan, I will remove you and my company. Sambit ng may-ari. Di naman talaga mahilig sa gulo ang binata. Pero dahil katulad lang din siya ng lahat, nauubusan din ito ng pasensya. Bumalik ito sa front desk na may mga pasa sa mukha at ipinagpatuloy ang trabaho nito. Nang mga sumunod na araw, Paging, owner of the baggage found beside the K Boutique, please proceed to the third floor to claim your lost item. Thank you. Again, calling the owner of the baggage found beside the K Boutique, please proceed to the third floor to claim your lost item. Thank you.
Sambit nito, sabay ang paglabas ng litrato ng bagahe. Dalawa hanggang tatlong oras ang lumipas at walang umangkin nito. Kinagabihan, isang lingon ng binata bago tuluyang bumaba ng hagdan, sabay lapit sa bagahe. Invasion of privacy to pero baka bomba o granada ang laman. Mas mabuti nang i-check. Sambit niya sa kanyang sarili habang unti-unting binubuksan ang zipper. La, grabe! Totoo ba to? May ganito ba talaga? Galing pa to sa masasamang loob? Tanong ng binata sa kanyang sarili habang pinagmamasdan ang sandamakmak na pera. Malamig na pawis, mabilis na tibok ng puso at tulalang mga mata nito, mga pinaghalo-halong reaksyon ng binata, bunga ng gulat sa nakitang laman ng bagahe. Ayun, I D! Sambit niya habang binabasa ang mga letrang nakaukit sa pagkakakilanlang papel. Mister Doraydoy Ilustrisimo? Sambit niya ng dahan-dahan habang binabasa ito. Binulsa ng binata ang I D at tuluyang umuwi kinabukasan. Excuse me, have you seen a baggage here? Tanong ng isang foreign national. Yes, sir. What kind of baggage? And what color so that I can find it in our database for you? Does it have a brand name on it? Tanong ng binata. It's green and filled with clothes. Paliwanag ng isang foreign national. Ah, I feel sorry to inform you, sir, but I didn't find any bag with your given description. Please leave your number so I can call you if ever someone surrendered it. Paghingi ng tawad ng binata. Lumipas ang dalawang araw at wala pa ring umaangkin sa bagaheng may lamang sandamakmak na pera. Kaya naisipan ng binata na pumunta sa isang radio station para itawag ito. Natatakot din kasi itong ipakita ang mukha niya. Isang hakbang papunta ng hagdan patungong second floor ng building ng... Sir, okay lang po ba kayo? Tanong ng binata. Yes, I'm okay. Sagot ng matandang lalaki na natumba. Binuhat ito ni Dondon at iniupo sa upuan para abutan ng panyo.
Ano nga palang pangalan mo, iho? Ngayon lang kita nakita sa building na to. Tanong ng lalaking matanda. Naku sir, I don't work here. May sadya lang po sana ako. Isa po kasing bagang nakuha ko mula sa mall. Balak ko sanang itawag sa radyo. Ang tagal na rin po kasing walang nagki-claim. Sambit ng binata. Ah, ganun ba? Nasaan ang bag? Tanong ng lalaki. Isang lunok ng binata ng laway. Pera ang laman nito. Kailangan niyang ingatan para hindi manakaw. Kung malalaman ito ng kung sino lang, may posibilidad na manganib ang buhay niya. Andito po sa paper bag, tugon niya. O sige, ihahatid na kita sa taas. Sambit ng lalaking matanda. Minuto lang din nang makarating ang dalawa sa itaas. Isang babaeng D J ang nandirito. May hawak na mikropono at mga kwentong tala ng mga listeners ang nasa lamesa. Kuminang ang mga mata ng binata. Tuwa niya na makita ang mga mamahaling mikropono sa harap ng babae. Hey, hey, hey guys, again, again, Cebu City Radio Station is Joe looking for inspiring future radio speaker. Masayang sambit ng babae na tila ba may kausap sa mikroponong hawak nito. Na tila ay isang Amerikana. Isang lingon ng babae. Ay, wait, may bisita tayo. Yes, kuya? Tanong niya kay Dondon. Hi po, D J Cebu City. Um, may itatawag lang po sana ako sa radyo. Sambit ng binata. Ha? May appointment yan, manager? Wala naman sa sketch ko ah. Taka ni D J Cebu City. Nako, D J Cebu City, pagbigyan mo na, baka importante ang itatawag sa radyo. Tugon ng lalaki. O sige, isang puso na naman ba ang nawawala? Biro ng D J. Isang kamot sa ulo ni Dondon at namumula. Naku ma'am, wala po. Tugon ng binata. Nako, sige, ano ba yan? May umutang sa'yo, hahanapin mo. Tanong ng D J. Hindi rin po. Tugon ni Dondon habang nakangiti. O sige, baka maubos ang oras ko kakahula. Eto si kuya at may itatawag, mukhang importante mga listeners. Bumida na ang magpapabida. Sigaw ng D J. Hi po, gandang hapon. Bati ni Dondon sa mikropono. Ay, si Beshi Cake, ang ganda ng voice, boses nobela. Pwede ka, B? Sambit ng D J habang nakatabi si Dondon. Pwede po saan? Tanong ni Dondon. Pwede ka na umuwi. Tagal mo eh. Charot! Biro ng D J. Ang ganda ng boses mo. Boses, nobela. Sumasali ka ba sa mga contest?
Tanong ng D J. Naku ma'am, hindi po. Pero isa po akong voice speaker sa isang mall. Tugon ni Dondon. Ah talaga? Hasang-hasa ka na pala. Alis ka na doon. Dito ka na sa amin. Sambit na pabiro ng D J. Pwede rin po. Bale, pwede ko na po bang simulan ng panawagan ko? Tanong ni Dondon. Sige anak, pwede na. Sambit ng lalaki, nakatabi nila, na siyang naghatid sa binata paakyat kanina. Hello po, ako po si Donatan. Nag-work po ako sa isang malaking mall. Hindi ko na po babanggitin kung saan, pero may nakuha po akong bagahe na may lamang sandamakmak na pera. Sambit ni Dondon. Good Samaritan si kuya, pagputol na sambit ng D J. Tuloy ko na po, tanong ni Dondon. Sige, tuloy mo lang nak, sambit ng lalaki sa gilid. Tatlong araw ko na pong iniintay ang may-ari. Sa mga oras po na ito, hindi ko pa rin po siya mahanap. Meron po akong I D niya, si Sir. Akmang babasahin niya ito nang takpan ng D J ang bibig ng binata. Huwag mong babanggitin, hindi sinasabi dito sino may-ari. For safety, sambit ng D J. At dun nga nagtatapos ang pagpapabida ni Kuya Donatan, sambit ng D J. Isang lahad ng kamay ng lalaki, sabay kuha ng bag kay Dondon. Sir? Taka ng binata. Kay Sir yan, sambit ng D J habang nakatakip ng kamay ang mic. Isang kindat mula sa may-ari ang natanggap ng binata. Matamis ng ngiti naman galing sa D J. Magaan ang silid na iyon dahil sa good vibes na hatid ng D J at nagawa ni Dondon. Boses nobela ka. Huwag mo sayangin. Iparinig natin sa buong Pilipinas ang tinig mo. Maging radio speaker ka. Madali lang naman eh. Babasa ka ng kwento at totonohan mo lang. Sambit ng may-ari, sabay talikod at akyat sa itaas. Kinabukasan, hindi nagdadalawang isip si Dondon na mag-resign. Boses niya ang passion niya. Kaya naman, pagkakataon na iyon para mas ma-improve pa ang sarili niya. Nag-apply ang binata at walang ano-anong hinire ito. Dumating ang mga taon na isa na siyang sikat na radio speaker. Ang mga barkada naman niya, dati ang humihingi na rin ng tawad na isa na sa mga masusugid niyang tagapakinig ngayon.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.